Kailangan meron kang tatlong investment na inuhulugan or binabayaran ngayon. Okay, Gilibers, balik tayo sa lahat ng mga 50 years old. Rule of 3-3. Yan ang pag-usapan natin. Sa lahat ng mga 50 years old, ibig sabihin meron tayong tatlong rules and bawat rules meron tayong tatlong guidelines. So, sa lahat ng 50 years old, para sa atin to. So, pwede kayo mag-comment, "Doc, 50 ako and I was watching your vlogs for how many years?" Sa lahat ng mga matagal nang nanonood sa vlog ni Doc, na kasabay ko na kayong tumanda. <laughs> Joke lang sa tanda. Kasabay ko kayo nag-50, nag-51, 52, marami po salamat. Para sa ating po yung vlog na to, first is, eto po, dapat mayroon kang tatlong sources of income. At 50 years old, gawin natin or sundin natin ang rule ni Tai Lopez. Sabi ni Tai Lopez, dapat meron kang A1, A2, A3, and P1. Ano yung P1? Doon muna tayo sa A1. Ito yung first source of income mo. Maybe this is your main source of income, yung A1 mo. For example, kung employed ka, kung meron kang maliit na negosyo, A1 mo yan. Pero dapat meron kang A2. Maybe may sideline ka, maybe meron kang maliit na store sa bahay mo, or meron kang product na binebenta mo on every weekend or once a month, meron kang pinagkukuhanan ng source of income mo. So, at least meron kang tatlong source of income mo. Your main source of income, that is your employment or small business, meron kang side income and another side income. Okay? So, sa tatlo na yan, or dito sa dalawa, you can use your skill. Right? And this one, you can sell products. Main source, your skill, and one product. Right? At 50 years old, kayang-kaya natin yan. Alam nyo, nag-start ako, ngayon 52 na si Doc eh. Pero before 50, yan po ginagawa natin. Meron akong main source of income. Employed po ako as a principal and dean. And yung aking second, ginagamit ko yung aking skill, nag-speak ako that time, and nag-vlog ako. And third, meron po din akong products na binebenta in partnership with my sister. Nagtinda kaming RTW, nagtinda kami ng alahas and other things. Alright? Pwede mong gawin ang formula na yan. Second rule natin, pero bago yan, kape muna tayo, Gilibers. And sa lahat ng mga 50 years old, if you want to join our community, IMG Rockstar, pwede ka po mag-PM sa aking personal FB, yan po aking personal FB, para magkaroon ka din ng other source of income. Okay? Second natin is, kailangan meron kang tatlong investment na inuhulugan or binabayaran ngayon para safe tayo sa future. Pwedeng first, pwede kang magkaroon ng asset. Okay? Pwede kang bumili ng Lupang maliit muna, nandyan lang muna siya. Pwede kang bumili ng dalawang o tatlong pintuan ng apartment. So, basta meron kang real estate asset. Second, kailangan meron tayong paper asset. So, pumili ka po, like sa akin, meron tayong mutual fund sa IMG yan. Kaya, if you want to know more about it, mag-PM ka lang sa personal FB ni Doc. And isa pang paper asset or investment na ginagawa natin. Okay? One paper asset or two paper assets. Okay? Pumili ka ng tatlo. Investment, inuulugan mo ngayon kahit, like for example, no, sa akin, small amount lang, like mutual fund, pwede tayo mag-top up sa community natin in partnership with Ramver. Pwede kayo mag-top up as low as 20 pesos. So sa amin, parang inuulog ng assistant ko is 100 per week. Ganun lang siya kaliit, di ba? Pero over a longer period of time, that will give me money sa pagtanda ni Doc. Alright? Next, third natin is, third rule, dapat meron kang health money. So first, kauna-unahan, dapat may Kaiser ka. So kung wala ka pang Kaiser, mag-Kaiser ka na. Dahil ang Kaiser, may healthcare yan. So yan ang sasagot sa hospital bills mo pagdating ng araw, pag nagkasakit tayo. Second, dapat meron tayong health fund. Pag tayo matanda na, pagdating ng araw, diyan tayo mako-confine. Di ba? Diyan na magkakasakit, lalabas na lahat ng sakit natin. Bukod sa HMO healthcare, kailangan meron din tayong health fund. Ito, narinig ko sa one of our leaders sa community namin. Talagang nag-ipon siya ng big amount of money as health fund yan. Nung narinig ko yung term na health fund, oo nga no, dapat meron tayo. At least 100,000, 200,000, 300,000, para yan sa mga pambili natin ng pagkain, pagbili natin ng mga kailangan natin in relation to your health. Alright? And third, kailangan meron tayong emergency fund. Yung emergency fund na yan, bukod sa pangailangan ng pamilya natin, emergency mo din yan in relation to your health. Okay? Alright, Delivers, simple lang yan. Rule of 3. Para sa'yo, at age 50. Let's go, let's go. Kape po tayo.